Hello guys, welcome back once again po sa aking channel, V Vlog Channel. At ngayon guys ay andito ako sa isang lote para silipin ang aking mga tanim, para ipasilip ko na rin sa inyo. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe and click notification bell para updated po kayo sa susunod kong mga video. Thank you po. Guys, ito yung unang-unang ko papakita sa inyo, oh, itong mga beans. Ayan guys, oh, mga beans yan, oh. Ayan, medyo namumulaklak na, oh. Ayan, may mga bulaklak na. Tapos guys, yan dito, may bagong tanim, ayan oh. Babago pang na sibol. Beans din po yan, oh. Tapos dito po sa kabilang side, sa kabilang pwesto po, meron po kayo makikita beans po yan, oh. Napakarami na ng bunga. Ayan po, yan po inilalahok sa pansit o kaya sa palabok o kaya sa sopas. Kasunod ko ipapakita sa inyo guys yung mga okra, oh. Yan, mga bagong tanim na okra. Yan guys, oh, okra pa rin yan, oh. Tapos yan, okra pa rin yan. Tapos guys, dito sa kabilang gilid naman guys, may mga okra din yan, oh. May mga bunga na, oh. Yan, oh, may mga bunga na siya. Ayan, oh, makikita niyo. Okra. Tapos guys, yung iba nga eh, medyo gumulang na, oh. Ayan. Tapos guys, dito may makikita rin kayong mga okra, mga may bunga na, pero mga bata pa yung mga yan, oh. Kaya puro okra naman yan, oh. Dito guys sa kabila, oh, may mga okra pa rin, oh. Puro okra yan mga guys, oh. May mga bunga na talaga siya, oh. Guys, yan, oh, kahit sa ilalim ng lababo may tanim na okra, oh. Tapos dito guys, oh, may mga okra pa rin yan, oh. Kaya okra pa rin yan hanggang doon. May mga okra, oh. Tapos guys, meron din akong tanim dito ano, kangkong dito sa tabi rin lang ng ano, ng mga okra, yan, oh. Ano yan, pinipitas ko naman yan guys pagka magsisigang, eh sasahog ko sa mga sinigang. Tapos meron ako ditong tanim na papaya guys, oh, ayan, oh. Hindi pa nga lang siya nabunga. Ayan pa guys, oh, papaya din yan, oh. Bagong tanim, napakaliliit pa, parang matatagalan pa siya bago bumunga guys. Ayan guys, oh, papaya pa rin yan, oh. Medyo malago na kaya nga lang hindi pa rin siya nabunga, oh. Tapos ito pa yung isang puno, oh.
Tapos yung pa isang puno guys, medyo malago na siya kaso wala pa talagang bunga. Parang ano, parang bibigla niya na yung pagbunga, ibubuhos niya na yung pagbunga pag bumunga siya. Dito naman sa isang side guys, meron tanim akong ano, pechay. Yan guys, so pechay, oh, sariwa-sariwang dahon. Tapos doon naman guys sa banda ron, meron mga mustasa. Kaso guys, medyo nalalanta na yung mga mustasa. Oh, ayan oh, mga mustasa yan guys. Oh. Mustasa yan. Guys, meron din ako tanim na mga sili oh. Yan, sili oh. Parang namumulaklak na yung mga sili. Dito guys sa kabilang side naman guys, meron mga sili din yan, bagong tanim oh. Yan mga sili yan oh. Tapos ayun. Tapos ayun. Ayun. Kasi yung mga bagong tanim na yung mga sili na yan oh. Kaso ang liliit pa, parang matatagalan pa yung bagong bunga oh. Tapos yan pa oh, sili oh. Yan pa ang sili oh. Tapos guys, ito pa yung mga punla ko ng sili na pwede nang ilipat, pwede nang itanim. Kaso iniintay ko pang mabasa ang lupa. Iniintay ko pang umulan bago ko ilipat. Tapos guys, meron din akong pulang talong dito oh. Kaso wala pang mga sibol. Tapos dito sa kabila may mga pula rin talong oh. Yan. Pulaan yan guys, kaso wala pa rin sibol. Tapos yun guys, doon sa banda roon, meron ng sumibol na talong mangilan-ngilan kaso maliliit pa. Tapos ito naman guys, yung mga talong na tanim ko na may mga bunga na oh. Yan, may mga bunga na yan guys. Parang napitasan na yun na kung ilang beses. Yan guys, oh, may mga bunga na riyan. Talong yan sa kabilang gilid naman guys. Tapos dito sa kabila guys, meron din ako tanim na sitaw. Sitaw, oh, ayan oh, sitaw, may mga buko na rin siya. Tapos dyan may mga ubi. Ubi, pe-flex ko na lang lahat yung mga tanim ko na ano, kahit di pa siya nabunga. Ayan guys, meron din tanglad oh. Tanglad, panlahok sa tinola. Kulang na lang yung manok. Tapos dito guys, meron namang pipino. Yan, pipino naman yan guys oh. Pipino. Tapos dito meron pipino rin. Yan, may pipino rin. Yan, may mga pipino rin oh, guys oh, may buko na oh. Guys, oh, bawal daw ituro kaya ganyan ang gagawin kong turo guys. Yan, may buko na oh. Kung mapapansin nyo, may buko na. Guys, yan oh, may mga pipino rin oh. Yan, may mga buko na rin siya makikita oh. May mga bulaklak na rin siya. Ayan oh.
Ito nga pala yung kabuuan ng aking tinatamnan, oh. Ayan, oh, yun ang kabuuan. Tapos guys, lilinawin ko rin sa inyo guys na ito ay hindi ko pag-aari. Ito ay pag-aari ng isang negosyante din. Hindi ko na lang babanggitin ang pangalan guys. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Sana abangan nyo yung susunod kong i-flex pagka may tanim na akong bago guys. Thank you.